Happy Saturday, beautiful people! five o'clock pa nga lang ay gising na si Mama at naghanda na tayo ng almusal ni J J. Meron nga sana siyang competition ngayon dahil nakapasok ang ating swimmer for district championship at proud na proud nga kami ni Daddy dahil sa four hundred swimmers sa buong district ay nakasama siya sa top forty. Inihanda ko na nga ang kanyang noodles na may bahaw at i-prepare ko na din ang kanyang swim bag. Pero pagkababa nga ni Bunso ay tiningnan ni Mama ang kanyang temperature at meron nga siyang lagnat, kaya hindi lang tayo nakapunta dyan. Nakakapanghinayang nga dahil first time nating mai-experience makasama sa district championship, pero okay lang yan, ang importante ay gumaling siya. Nakatulog na nga tayo dahil napuyat din si Mama kagabi. Pasado alas kwatro na at nagluto na nga tayo ng ating hapunan for today. Ayan na nga at yumakap na nga si Bunso at chinecheck ko pa rin niya ang kanyang temperature. Medyo maayos na ang kanyang katawan at naghahanda na nga tayo ng ating kakainin for tonight. Nagmarinade lang ako ng chicken breast at pinrito lang natin yan. Hahatiin ko nga rin ang chicken na ito dahil natripan ko nga gumawa ng chicken teriyaki. Hindi natin masyadong niluto yan para hindi masyadong tumigas. Ang kalahati nga ay uulamin ng mga bagets dahil ayaw nila ng mga masasarsang pagkain. Habang nakasala nga ang chicken breast ay nagtusta na rin tayo ng sesame seeds at gamit nga ang teriyaki sauce na ito ay gagamitin natin yan para sa ating chicken teriyaki. Pagkababa nga ni Daddy ay sinusubukan niya nga kung gumagana ba ng maayos ang ating thermometer at sinubukan pa rin niya yan sa akin. Medyo gutom na nga si J J at kumuha muna siya ng dalawang pirasong yogurt, kaya naman masaya-masaya rin ako at nakakakain pa rin siya sa kabila ng kanyang karamdaman for today. Ayan na nga ang natira nating nilagang baka, nilagay na natin sa container yan at hinango ko na nga ang last batch ng ating chicken. Malasadong luto lang ginawa ko sa last batch ng ating chicken breast dahil papakuluan natin yan kasama ng teriyaki marinade. Sakto na din ang lasa niyan at pagkatapos nga nating baliktarin ay inilagay ko na ang sesame seeds. Pwede nyo rin itong lagyan ng konting brown sugar kung gusto nyo nga ng medyo manamis-namis, pero hindi na natin ginawa yan dahil alam nyo naman si Mama, medyo nag-iingat tayo sa ating asukal sa katawan. Ilang minuto lang ay naigahan na rin ng sabaw at dumikit na nga ang teriyaki sauce sa chicken breast.
Ito na nga ang plain breaded chicken na uulamin ng ating mga bagets at kay Mama at kay Daddy naman ang teriyaki flavor. Dumating na rin si Daddy at tinulungan na din niya akong mag-prepare sa kusina. Nag-init na nga tayo ng natira nating bahaw at nagsaing na rin tayo for today dahil yan nga ang kakainin ng ating mga anak. Makalipas lang ang ilang minuto ay ready na nga ang ating napakasarap na chicken teriyaki na sobrang simple lang din gawin. At ayun na nga si Daddy, tinawag na ang mga bagets at kami nga ay kumain na ng hapunan. Meron pa tayong natirang mango cake at uubusin na ni Mama yan for today dahil ilang araw na din yan nasa fridge. Tinawag na nga ni Daddy ang mga bata para tumulong maghanda ng mga pinggan at kumuha ng tubig. Sabay-sabay nga kaming nakapaghapunan for today at masayang masaya na naman ang puso ni Mama. Dahil ang ganitong pagkakataon talaga ay bibihira lang mangyari. Walang activities ang ating mga anak kaya naman hindi tayo kailangang magmadali. At tingnan niyo naman si Mama, talagang na-enjoy na enjoy sa kanyang ulam na chicken teriyaki na sobrang sarap. At eto na nga, super attack na ang mata ko na Mama sa pagkain ng mango cake. Pinayagan ako ni Daddy na ubusin na nga ito at maliit na slice na rin din naman yan. Pagkatapos nga natin kumain ay umakyat na nga ang mga bagets at nagpahinga na din ang ating bunso habang si Mama naman ay naiwan sa kusina. Itinabi ko na din ang ating leftover chicken teriyaki at nag-prepare na nga tayo ng three in one coffee dahil ngayon nga ay aalis kami ni ate. Pinaandar ko na din ang dishwasher bago ako umalis for tonight. Dahil mahilig nang manood ng musical ang aking panganay ay nag-aya nga siya na kung pwede raw ba kaming manood ulit tonight, kaya naman si Mama ay pumayag na. Bibihira na nga lang kaming mag-spend ng time ng aking dalaga at ine-enjoy ko talaga ang mga ganitong pagkakataon. Pagkatapos ko ngang magligpit sa kusina ay naligo na si Mama at nag-prepare at nilagay na naman natin ang ating foot brace dahil medyo masakit pa rin ang ating paa. Kami nga lang ni ate ang aalis at maiiwan niya sa bahay si J J at Daddy. Siyempre, naghanda rin tayo ng ating bag at naglagay din tayo ng icy hot sa ating likuran dahil masakit na nga ang ating kasukasuhan. Abay, matanda na talaga si Mama. Nagbaon din tayo ng ibang snacks at bago nga mag alas sais ay umalis na kami ni ate papunta sa school. Medyo maulan nga ang panahon at medyo madilim na din kaya nagdahan-dahan muna tayo ng takbo at mabuti na lang na ay meron tayong baong kape dahil antok na rin ang inyong mama.
Ang mga ganitong pagkakataon nga ay ine-enjoy ni Mama na gusto pa tayong kasama ng ating dalaga. Dahil alam ko na darating ang araw na hindi niya na ako gustong makabanding at mas gugustuhin na niyang sumama sa kanyang mga kaibigan. Kaya naman thank you na rin kay Daddy at pumapayag na siya na magkaroon kami ng girls night out ni Ate. Nandito na nga tayo sa loob ng auditorium at kung nakikita nyo nga yan, napakaganda ng place. Excited na nga ang ating dalaga dahil sa mga hindi nakakaalam ay magaling din kumanta ang ating panganay. Talagang nag-enjoy ako kasama ang aking anak at nagpapasalamat ako sa araw na ito. Yan lang muna for today's video. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook world. Remember, family time is always the best time and every gising is a blessing.